Huwag kang maingay. Hiwaga, Sindak Gabi. Huwag
Magandang gabi, mga kahiwaga. Tara, samahan niyo akong muli sa isa na namang bagong kwentong kakatakutan dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako si Nika at gusto ko pong ibahagi ang isang totoong nangyari sa aming baryo sa probinsya ng Antique. Hindi ko makakalimutan ang gabing iyon na muntik na akong makuha ng mga nilalang na akala ko'y sa alamat lang nabubuhay. Pakinggan ninyo kung paano kami iniligtas ng isang divino na albularyo sa kamay ng mga aswang at mangkukulam. Lumaki ako sa baryo ng Mapait kung saan uso ang kwentong may mga aswang daw sa kabilang sityo. Hindi ko pinapansin ang mga sabi-sabi dahil iniisip kong takutin lang kami ng matatanda para di kami gumala sa gabi. Isang gabi, madaling araw na ako nakauwi galing sa bahay ng pinsan ko. Habang binabagtas ko ang madilim na daan, may narinig akong kaluskos sa puno ng mangga. Hindi ko muna pinansin hanggang sa may naramdaman akong malamig na hangin sa batok ko, kasabay ng amoy na parang nabubulok na karne. Paglingon ko, nakita ko ang isang matandang babae na may mapuputing mata, nakangisi at naglalaway habang nakatitig sa akin. Alam kong aswang siya. Tumakbo ako, pero parang may mabigat na enerhiya sa hangin na nagpapabagal sa galaw ko. Sa gitna ng takot, bigla akong nahulog sa kanal. Nang mag-angat ako ng ulo, may isa pang matandang lalaki na nakaitim. May bitbit na bote na may manikang may karayom. Mangkukulam siya. Nakita ko kung paano gumalaw ang mga daliri niya habang may binubulong. At unti-unti akong hindi makahinga. Akala ko katapusan ko na noon nang biglang may humawak sa balikat ko. Isang matandang lalaki na nakaputing barong na may dalang baston at mutya sa liig. Si Tatay Divino, ang kilalang albularyo sa baryo.
May sinindihan siyang langis sa maliit na bote at pinahiran ang noo ko ng langis na may amoy insenso. Biglang nangisay ang mangkukulam at napasigaw. At ang aswang naman ay nagsimulang umatras habang nag-aalab ang kanyang balat na tila nasusunog. "Hindi mo sila makukuha, Cardo," sigaw ni Tatay Divino sa mangkukulam. Sumigaw ang matanda at may isang aninong itim na tila ibong malaki ang biglang lumipad mula sa katawan niya at naglaho sa kadiliman. "Tumakbo ka na, iha," sigaw ni Tatay Divino sa akin. Pero hindi ko siya iniwan. Nakita ko kung paano kinuha ni Tatay Divino ang kanyang itim na bato at iniukit sa lupa ang hugis ng mata habang may binubulong na dasal. Ang paligid ay umihip ng malakas, parang may buhawi, at narinig ko ang sigaw ng babae na aswang habang unti-unti itong natutunaw sa lupa. Nakita ko ang mga mata ng mangkukulam na bumaliktad bago siya bumagsak sa lupa at tuluyang hindi na gumalaw. Pagkatapos ng lahat, tiningnan ako ni Tatay Divino at sinabing, "Marami pa silang mas malalakas na nilalang ang nagtatago sa dilim. Lagi kang magdasal at huwag kakalimutang magsindi ng kandila tuwing alas 12." Kinabukasan, may nakita kaming abo sa ilalim ng puno ng mangga, kasama ang itim na bote ng mangkukulam. Walang nakakaalam kung saan napunta ang katawan nila. Pero mula noon, naging tahimik ang baryo namin. Hanggang ngayon, naniniwala akong kung hindi dumating si Tatay Divino, baka isa na akong laman ng tiyan ng mga nilalang na nagtatago sa dilim. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ko. Sana magsilbing babala ito na hindi lahat ng nilalang sa gabi ay kathang isip lamang. Mag-ingat tayo palagi, lalo na sa hating gabi. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa iba pang nakakatakot na kwento dito sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Hanggang sa muli, mga kahiwaga. Magandang gabi at huwag kalimutang magdasal bago matulog.